Dito ka palingok, na, sir. Ayos sa loob papa, to mula ako niyon lang. Wala pa ko dey, dili kada kita, mang. Face that direction, please. Nam beautiful, nam Jordanin, dili kada kita, mang. We need your participation, vote, sir. Dito kada pita tapat mags. Man tapat ko si imo ang kagubat sa trabaho, ma. Karna, sir, dito ka na side, sir. Alimo, sir, dili kada pita, sir, uh, sir PNP, PNP. Si GMP, no. si GMP, PNP. Ah, mabongka, no? Oo, oh, pero di rin na pwede. Ah, di lang na pwede. Kaya ka kasakit pa, ka malipayon mali pa yun. <laughs> okay. So, sir, paminaw, sir, well, sir, well, mo mapili ka o lima kaparte sa damong ni Mang Lima. Okay, sir, lima. O, say, una, sir? Ilong. Ilong. Ikaduha. Uh, api, api Ikatuluh Sa altar, ikaupat. Uh, mata. mata, ikalima. Salibs. Ayaw lang sa lips na gamarag. Gihado na liyan dapit. Sabay sumang. Okay. Ato na ang kontrohon. Banyan na ng tabi. Okay. Again, ato kontrol Una ka sa Isunod nato ang mata, isunod nato ang aping, isunod nato ang sumang, usa ta mo ka balik patubang sa ilong sir. Okay? Kada usa ni eh, imong um, napili galina sir tag sa tagsao ni um, mong halong. Okay? Maam pa sa eh, ma'am ha. Dula ka di lima, ay ra ka ka ba. Don't worry ma'am. Magdenos, ali mo big photos ta bridge shot ta basta kung isama ato dai Okay. So sir atubang sa imong wifey, palikod mo duha ka ni at and Mom Jerry. Dili Kalipod kong duha ni Ma'am Chua Sir, ato ba? Balawin mo un. Okay. Panuol ni Ma'am Sir PNP. Okay. So, Sir BG uh, Sir PNP, unang hug ka ni mo, Sir, is ang aktang ni Ma'am. Kanang papiti na halog, Sir, ha? One, two, three, and kiss the forehead. Please go! Okay. <laughs> Abot ka. Subo corners, madilis uh -huh. po ang pagpapas sa Laplaya Oy. Maraming pagkahanong man. Officer PNP, Tumang BGMP, mahalag na ang aktang ni Ma'am Sir. Ang ang lasa ala Sir Murag, mahalag-alag na siya sa kanyang utak. Bye-bye. Yan man siya. Murag, maisag so, pa po na yung corners sa mga asgad-asgad na si Ma'am Okay. Ma'am! Ay, laglag to, Ma'am, ha? Pwede ba ba? Pwede ka pa uli sa Ma'am. <laughs> okay, malamit sa sir. jadi boleh kita jadi mono. Okay get ready one two three kiss that forehead, sir. And... Oh oh kiss saya ang kata. One two three and go Sir. kiss her head. one two. Gina, one, two, three, and Pinapiti for that Pinapiti. Ah, can I be a tongue? Or a little tongue, it was <laughs> looked at one. Can I was a little bit of a story in the Oh, thank you very much, sir. Is he palimon ang matase mong asawa? Usarakabo, sir, now close your eyes, mong johadule. Choose one, one, two, three, and kiss that eye, please. Go. I'll be Nawalak doon ang kanang -tulog, tulog sa mga kanihan. Okay na? Ma Matang mga doon si sir. Okay, just close your eyes, ma'am, and let me do the thing. Okay, one, two, three, ma'am. Ayaw, ato bang dali ba? Sa ibira okay. oh, eh, mga kana. Okay? Sige na, ma'am. Okay, kasi po. Okay, get ready. One, two, three. Kiss her eyes, sir. Kanap na mata. Go, In. Oh, pata -danto. Pata -danto yung okay. Ah, pagka Pagkajento Pagka-gentle na pagkapanlo. Okay. Ma'am, atubang at na dito mang John. Atubang at na dito mang John. Ma'am, atubang at na dito mang. Okay. Sir, ang aping na buol ni mo, wala yung hangkay. Okay, sir. One, two, three, and kiss the cheek, please. And, oh, di gulitan mo kung dito sa aping. Kaya ba mo, di lang ka-exclude ko na usap. Okay, sir. Kisi ang aping na buol ni mo, ma'am. Get ready. One, two, three, and kiss the cheek, please. Go ahead. Ah, oh, pag-a-gentle, eh. Magkapang limok, Oo, oh, oh.